Hello mga mare! For today's video, gagawa tayo ng merienda. Ere nga pala, ay paborito ng lahat dahil mura na, masarap pa. Walang iba kundi kutsinta. Tara, samahan niyo ako dine para sabay-sabay tayong magmerienda mamaya. Ilabas natin yung pagkatago-tagong bowl ng nanay ko at ibuhos ang 1 1/2 rice flour. Itaktak natin para di sayang. Mahilig nga rin magluto ng ganito yung nanay ko, kaya sa kanya talaga ako nagmana. Ibuhos na rin natin ang 1/2 cup of all-purpose flour.
Oh, ha?
At syempre, wag natin kakalimutan ng 3/4 cup of brown sugar kasi yun ang magpapalasa. Pagkatapos nga, halu-haluin lang din natin. Naalala ko nga mga mare, itong meriendang to ang hinahanap ko noon pagkatapos sa eskwela. Pero ngayon, kayang-kaya na natin siyang gawin. Haluin natin maigi mare para pantay. At kapag okay na, pwede nang lagyan ng 3 cups of water. Gulatin nyo yung mga walang bilib sa inyo. Ipagluto nyo rin ng ganire. At kung umabot ka sa video na to, pa-comment kung taga saan ka para malaman namin kung saan umabot yung video na to. Mag-add din nga tayo ng 1 teaspoon of lye water. At ngayon ay hahaluin nga ulit natin to ng maigi para magpantay yung lasa. Pag nga nauwi ako ulit sa anak ko, ay pagluluto ko siya nito. Kung di nyo nga maitatanong, ay talagang paborito ng anak ko yung mga ganitong merienda. Sa ngayon, ay kami lang muna ng asawa ko ang kakain nito. Lagyan na rin natin ito ng 1/4 teaspoon of orange food coloring. At hahalu-haluin ulit natin sila para mahilo sila. Charing! Tignan nyo naman mga mare, ang ganda-ganda na niyang tignan. O ayan, malapit na tayo makabuo ng itlog. Joke lang. Kapag okay na nga, eh hindahan nyo na yung pangsala natin para mas maging smooth yung pagkakaluto natin. Buhos mo lang ng dahan-dahan, may maiiwan dyan mga buo-buo. Yan ang mga iiwasan natin. At pag okay na nga, eh pwede mo ulit halu-haluin ng dahan-dahan para naman maiwasan yung mga bubbles sa loob. Ito na ata ang isa sa pinakamurang merienda na nagawa ko. Bibigyan ko na nga rin yung mga bata sa labas para naman mag-enjoy din sila. Set aside muna natin ito saglit. Ihanda na natin yung paglalagyan na lulutuin natin. Kailangan natin ito lagyan ng oil para hindi dumikit pag naluto na. Kaya yung mga ganitong lalagyan ng mga nanay ninyo, ilabas nyo na sa taguan nila. At subukan nyo na rin yung recipe ko. At kapag nga napahiran nyo na lahat ng lalagyan, pwede nyo na itong ibuhos isa-isa. At siguraduhin nyong nalambing nyo ng pagkakahalo yung kutsinta para namang hindi magtampo pag naluto na. At kapag nga nailagay nyo na lahat, eh ready na yan. Ready na ba kayo? Ready na rin ako. Mga mare, kapag nga kumukulo na ang tubig, ipatong nyo na sa ibabaw. Dahil kung hindi, baka ang ulo kong mag-init. Char lang! Tignan nyo naman, eh sobrang kulo ng tubig. I-steam natin ito hanggang 20 to 25 minutes. Huwag kalimutang i-check yung apoy, dapat katamtaman lang mga mare. Fast forward! After 25 minutes, naluto na yung kutsinta natin. Ready na to mga mare. Kita nyo naman, ang ganda-ganda ng pagkakagawa natin. Oh ha? Plus points na naman ho kay Mr. Nere. At ang sarap nitong i-partner sa kape. Gamitan nga natin ng toothpick para man mahiwalay ito ng maayos sa lalagyanan. Dahan-dahan nga lang at paikot-ikot. Gaya ng pagpapaikot niya sa'yo, ay char! At kapag okay na nga, dahan-dahan nang ilagay sa plate. Pero pag kinain ko yan, hindi na yan dahan-dahan. O siya, ire-ready ko na yung kape ko at kakain na ako. Thank you for watching!